So what's up guys? Magandang umaga sa lahat. So today is uh, Tuesday, no? At bagong araw, bagong trabaho na naman. Ha, tapos na yung bagyo, no? Tapos na yung mga bad weather. So medyo okay na yung panahon ngayon, no? So <laughs> duty time na naman tayo ngayon. Meron na yung dala dito, ayan, no? <laughs> Isang buong manok ibigay natin sa kasama natin doon sa ating trabaho dahil ha, alam nyo na, ano, mamaya kwento natin. So wala tayong oras, trabaho muna tayo. Good morning. So what's up mga kurap, at nandito tayo sa school ngayon sa Cyberport. So yung dala nating chicken, no, yung manok na ibibigay natin doon, uh, hindi pa natin nabigay dahil uh, medyo maaga yung drive natin kasi
A few moments later.
dapat nakabalik na tayo dito sa ating <laughs> bahay, no, bahay ng amo ko. So ngayon bibigyan na natin yung chicken pit gang dito. Gago! Dapat dito binibigyan natin sila, no? Give and take lang to guys. Ah, I give you this one to you.
Okay, thank you, thank you, thank you. Uh, the- uh, you today? Oh my God, <laughs> you buy this?
Oh. Yeah, yeah. You can, you can, you, yeah.
Give GoPro? <laughs> Thank you lah. <laughs> Oh yeah, are you twelve go back home because need to bring lunch back for Monica.
Yeah, I think I drive Alpha, then I go back home.
And you maybe I go to office.
You go to office today?
Yeah, because Peden stay in the office. Help Eleanor, but no go back home.
No, I think Eleanor is...
So dito, nandito tayo ngayon sa Nanfung Center sa Tsuen Wan at dito nag-aantay tayo sa amo natin kasi may pinupuntahan sila dito. At maraming ano dyan, maraming sasakyan na dumadaan. Kaya ingat tayo.
Ah. So nandito tayo ngayon sa Team L Tower dito sa Tsuen Wan Housing Road mga kurap, at ha, kukuha muna tayo dito ng lunchbox dahil pupunta tayo sa Causeway Bay ngayon at pupunta tayo sa Sheung Shui. So ngayong araw na to, malayo-layo yung mararating natin kasi pupunta tayo ng maraming place, no? Kanina galing tayo sa Nanfung Center, doon sa Tsuen Wan pa rin yon. Pero ngayon, ha, akyat muna tayo sa taas kasi alis tayo agad, no? Kita-kits tayo mamaya mga kurap.
Punta na tayo ngayon sa Cross Harbor. Sobrang traffic. So dito ako dumaan sa ilalim ng tulay. Kasi yung tulay na dinaanan ko kanina, sobrang traffic, hindi ako makalabas. Kaya tingnan ko dito sa, sa may Jordan Road kung makadaan ako. Pero kung hindi ako makadaan, siguro ito na naman yung time. Iikot na naman ako doon sa Salisbury Road, sa Tsim Sha Tsui. Kaya ha, tingnan natin, no? Pero traffic pa din, no? Kahit ganito kasi maraming nakaparking eh. Ayun, no? Nakaparking. So ayan mga kurap, mas mabilis pala doon sa ano, sa Jordan Road. Nandito na ako sa Cross Harbor, papasok na ako. Kaya mas maganda talaga yung meron kang naisip na ibang daan para mas madali. So ayan, dito ako bababa dahil Litton Road to dito. Tapos mag left side ako para mas mabilis papunta doon sa Indonesian Consulate. Wala masyadong traffic dito. Pwede man akong iikot sa kabila pero ang problema malayo. Saka baka traffic din, maraming stoplight dito. Uh, past lunch time na at hindi pa tayo kumakain. <laughs> Pero dito lang tayo dadaan sa Litton Road. Dito yung Crowne Plaza, pero naalala ko dati dito yung yung amo ko na pinasundo ako dito, pinatrain, tapos naligaw. <laughs> Ito yung McDonald, yan oh. Yan. Dito Causeway Bay na tayo, no? Pa Causeway Bay. Pero Litton Road pa rin to dito eh. Pero kung makita mo dito mga kurap, yung kalsada sobrang liit. Ayan oh. Ako nga dito yung gulong ko lumagpas na sa solid solid white lane, dalawa. Pero may daanan pa ng train. Ayan oh. Delikado yan pag may train. Baka mahagip ako ng train. Kaya sobrang liit yung kalsada eh. So nandito na tayo ngayon sa Causeway Bay kung saan pipick upin natin yung estudyante dito at dito sa Indonesia Building. You know. Dito yung Indonesia Building. Sa consulate to ng Indonesia. Consulate yun oh. So antay muna tayo dito saglit kasi uh, alauna pa naman. So meron pa tayong eight minutes. Kakain muna tayo.
A few moments later.
So nandito tayo ngayon sa Sheung Shui Station. Yung may mga pulis inakyatan, Sheung Shui Station yan. So dito ako sa kabila kasi mas malapit eh. Papunta kasing Lowo yung estudyante namin, kaya mas dito, mas pabor dito, diretso na ng Lowo. Kaya dito ako, dito ko siya dinrap. So ngayon mahirap dito.
Sheung Shui Station. Yan. So tayo, babalik naman tayo ngayon doon sa ano, sa expressway. Ito yung Sheung Shui Station to dito eh. Yan o, dyan. So ikot tayo dito. Yan. Ito, daanan papuntang station. Diyan. So let's go na tayo guys. Going to Cyberport. Cyberport time. Ang layo ngayon. La mas malayo pa to. Actually, hindi na ako gumagamit ng Google Map dahil kabisado ko na dito eh. Kasi dito ako galing dati eh, no? Sa Fanling eh. Kaya hindi ako gumagamit ng Google Map kasi alam ko na itong mga lugar na to. Kaya kahit saan ako paikot-ikot dito, wala na, alam ko na, di ba? Ganun talaga yon, no? <laughs> Kasi tinatandaan ko talaga kung saan ako pumupunta. Kaya pag pumunta ako dito, wala nang Google Map, no? Diretso-diretso na yon. Kahit pagbalik, diretso-diretso na yon. Wala na. Kahit marami akong iniikutan dito, alam ko na to, no? Para na tayong taxi driver. Kaya, ayan. So, pupunta na tayo ng Cyberport mga kurap kasi three thirty yung alaga ko doon. Dapat maabutan ko doon, no? Kasi magwawala na naman yon. Ha, let's do this. Dito sa runabout na to, dapat hindi kayo malito dito kasi maraming pwedeng anuhan, lusutan. Kaya yung mga linya papuntang Yuen Long, Fanling, Tai Po, dapat sa Tai Po tayo. Ano? Malaking big bus eh. Kaya ingat talaga pag ganitong mga mga runabout. At so ayun mga kurap, nandito na tayo sa Cyberport ngayon. At dahil medyo maulan yung panahon at medyo maambon-ambon dahil yung langit na yan ay punyeta yan, no? Kawala pa lang, hindi pa umiinit ngayong araw na to eh, no? Kaninang umaga medyo mainit na. Ang problema ngayon, biglang umulan. Ang problema na naman. So nakikita mo yung doon, yung may mga tower dyan. Kita mo yung tower? Yung dalawang tower sa Lamma Island. I've been there before. Naku, putik. Ha? So ngayon, ang pag-uusapan natin ngayon, kung nakikita mo kayo ng umaga, no, nagbibigay ako ng buong manok yun dun sa helper doon. No? Indonesia yon. Kasi naawa ko last time na nakita ko silang kumakain, no, na wala, wala, wala talagang, wala, noodles lang saka, kasi alam mo naman na nirespeto naman natin yung relihiyon nila dahil Muslim sila. Pero ang akin lang naman, no, na kahit makakain ng medyo maganda. Kasi doon sa bahay na ang control ng mga pagkain doon yung mga matatanda. So ang ibig sabihin, no, no, hindi sila pwedeng kumuha ng basta-basta kaya merong kamera doon sa taas. No, sa kusina merong kamera kaya mahirap na ganon. So nakita ko yung kalagayan nila na Ano, so ngayon ako naman, no, uh, give and take naman kasi sila din naman yung nagbibigay ng lunch box ko. So bumibili sila ng pagkain tapos binibigyan ako. So ngayon, ang ginawa ko, bumibili din ako para ibigay sa kanila, no? Sa lahat ng mga kapiloto natin dyan, ang ibig ko lang sabihin, bakit ako nagba-vlog, no? Nakikita yun na ipaabot sa inyo. Dapat hindi hindi tayo swapang. Ah, dahil nagsabi yung amo na, ah, sige, dito ka mag-lunch, magpaluto ka lang, hindi gano'n, no? Dapat tayo isipin natin nga maghihilahan, no? Hihilahan, hihilahin natin sila masama sa'yo na umangat. Hindi yung inihila mo sila pababa. Kasi medyo malaki yung sahod naming driver. So yung D H medyo maliit. So yun ang point ko na ako nagbibigay ako, sahod ko, binibigyan ko sila. Bigyan din natin sila kasi nakakatulong din sila sa atin. At maraming salamat guys. So nandito ako sa Cyberport ngayon, may sundo na naman ako. At babalik tayo sa Tsuen Wan mamaya dahil uh, may wa may susunduin tayo doon. At pagkatapos sa Tsuen Wan, babalik pupunta tayo ng Wan Chai mamaya. Di ko alam kung saan ang susunod, kung uwi na ba o... Basta marami tayo pupunta ngayon. Maraming salamat ha. Kita-kita tayo mamaya ulit.
A few moments later.
So what's up mga kurap? So nandito tayo ngayon sa Wan Chai. So dito yung bilihan ng mga pusa. Ayan o. Bilihan ng mga pusa saka aso nandyan. Yung kabila pusa din. Bilihan ng pusa. Nandito tayo sa Cannon Street, no? Cannon Street. Kaya medyo traffic dito. Papunta tayo ng Hennessy Road. Talagang traffic dito. Wala namang katapusan traffic dito eh. Palagi naman eh. Saka yung ilaw, no? Ang oras natin ay six oh eight pero yung silaw ng araw napakaliwanag pa rin, no? Parang hindi ko makikita yung harapan. Ayan, no? Sobrang sobrang liwanag. So magkukuha tayo ng documents at magsisend tayo ng pera. Magkano? <laughs> Ha, malaking pera to men. eighty thousand Hong Kong dollar. So mahigit siya sa mga half million. Half million. Magsisend tayo ng half million na pera. Oh. <laughs> Kaya ito lang. So ito yung kaganapan dito paggabi na. Paggabi na eh. Ayan. Maraming tao sa daanan eh. Dahil nga yung iba nagre-restaurant, yung iba pauwi na siguro yan. So, ang hirap eh, no? Saan tayo pupunta? Ano, malaking mga ano dito, yung establishment. Marami dito ano, maraming restaurant. So yung mga pagkain nila is yung mga duck, yung pato, no? <laughs> Mga swan. Oh, sa suka, swan.
Kaya sa marami eh. No, kung yung mga gustong bumili ng pagkain na medyo mura dyan, medyo mura yan dyan. Pero ha, ayaw na kasi nagugo na. Ayan o. So pupunta tayo ng Circle, Cycle K. Ito yung Caltex dito. So yan, so ano na, nagkagulo-gulo na yung mga big bus eh, no? Nag-ipon-ipon na sila. So hindi ko alam kung <laughs> traffic na naman. Kasi kukuha tayo ng mga documents.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Kung ayaw nyo matulog, magpatulog kayo!